Bago sa sementeryo, no?
Mm.
Magbigay din kami ng ibang mga safety tips, lalo na doon sa mga humahabol at pabiyahe pa lamang.
Go, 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 go ahead po. Mm.
Number one, kung kayo po ay aalis at iiwan po ang inyong bahay, siguraduhin po natin na ihabilin ito sa mga kapitbahay, sa mga mapagkakatiwalaang tao.
Mhm.
And number two, ito usong-uso, do not post your itineraries and destination kung kayo ay magbabakasyon, lalo na ngayong long weekend.
'Yan.
In social media, i-avoid po natin yan para hindi po tayo malolooban.
Mhm.
Make sure that naka-lock and patayin natin yung mga circuit breaker, naka-unplug yung mga appliances natin kung aalis tayo ng bahay. Next, kung tayo po ay magbabakasyon, pupunta ng mga resort or i-spend yung time natin with our family, make sure to look after your number one, food safety. Kung magdadala ng mga pagkain, siguraduhin yung proper food handling, ganyan, proper food storage para po maiwasan natin ang food poisoning.
Mm.
Another one, kung magbabakasyon din po, magpupunta ng mga resort, maaari pong magkaroon ng drowning incident. So, please, number one, I mean, make a buddy system. Huwag lulusong ng tubig kung walang kasama, ganyan.
Mhm.
And of course, make sure na familiar tayo sa environment. Kung hindi tayo sure kung mababa o malalim yung tubig na lulusungan, magsuot ng life vest. Kung babiyahe naman po, always check your car. Make sure it's roadworthy. Yan, i-check ang gas, ang light, ang busina, ang gulong.
'Yan.
Yan. And importante po kung kayo ay magdadrive, i-prepare din po natin ang ating sarili. Okay? Maaaring tumaas ang mga road rage incident dahil walang pasensya ang mga driver. So ihanda po natin ang ating sarili physically, mentally, and emotionally.
Mhm.
Yan. For emergency preparedness naman, kung tayo ay pupunta sa sementeryo, kung may mga kasama po tayong senior citizen and person with special needs, antabayanan po natin ang kanilang mga special needs. Kung meron po kayong mga prescribed medication or maintenance medication, kailangan po natin itong dalhin kung tayo ay pupunta ng sementeryo. Mag-ingat din po sa fire safety, no? Kung tayo ay magsisindi ng mga kandila, ayan, bantayan ang mga bata, iwasang laruin ang mga kandila, no?
Correct, mm.
At wag na wag po tayo magsisindi ng kandila na walang nagbabantay, lalo na sa ating mga bahay. Huwag magsisindi ng kandila na malapit sa kurtina at iiwan ang mga kandilang ito.
Mhm.
Kung tayo ay lalabas, always hydrate, lagi pong uminom ng tubig, yan, at magsuot ng sun protection, ng skincare, kung may payong, magsuot ng sombrero, ganyan, at protection natin sa araw. Yan. Tapos, of course, magdala po tayo ng first aid kit para kung tayo ay mapaso, magkaroon na ng sugat, ganyan. Meron po tayong magagamit na pang first aid sa ating mga mahal sa buhay.